Makabansa two, Quarter two, Week eight, Day one. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Makabansa two, Quarter two, Week eight, Day one.
Mga kasanayang pampagkatuto. Napahahalagahan ang kultura, materyal at di-materyal ng kinabibilangang komunidad.
Magandang araw sa inyo mga bata. Kumusta kayo? Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, ay balikan natin ang ating tinalakay noong isang linggo. Magbigay ng mga tradisyon o paniniwala na ginagawa o kinagisnan sa inyong pamilya. Ang layunin ng ating aralin ay naiisa-isa ang mga paraan na nagpapakita ng pagpapahalaga sa kulturang di-material tulad ng kaugalian at paniniwala ng pamilyang Pilipino mula sa kinabibilangang komunidad at naipapakita ang mga kulturang di-material sa pamamagitan ng maiksing dula-dulaan. Paniniwala, tumutukoy sa isang pagtanggap na ang isang pahayag ay totoo o ang isang bagay ay umiiral. Kaugalian, tumutukoy sa isang karaniwang paraan ng paggawa o pagkilos na tinatanggap at isinasagawa sa isang grupo o komunidad. Ngayon mga bata, sabihin kung ano ang ipinapakita o ginagawa sa bawat larawan. Handa na ba kayo? Mahusay! Ngayon, sagutin natin ang mga tanong. Una, ano-ano ang ipinapakita ng bawat larawan? Ikalawa, ginagawa rin ba ninyo ito sa inyong tahanan? Ikatlo, paano natin ito pahahalagahan?
Ang nakita ninyong mga larawan ay halimbawa ng mga tradisyon na ginagawa ng pamilyang Pilipino. Ito ay nagpapakita ng malalim na pagpapahalaga sa ating pamilya at sa kultura. Narito ang mga paraan ng pagpapahalaga sa kaugalian at paniniwala. Una, paggalang sa mga kaugalian. Ikalawa, pagpapasa o pagbabahagi sa susunod na henerasyon o sa susunod na miyembro ng pamilya. Ikatlo, pagdiriwang ng mga tradisyon at kultura. Ikaapat, pagpapakita ng pagpapahalaga sa sining at kultura sa komunidad tulad ng pakikibahagi rito. Magsagawa ng isang dula-dulaan na nagpapakita ng pagpapahalaga sa kulturang di-material tulad ng paniniwala at kaugalian sa tahanan. Hatiin ang mga mag-aaral sa apat na pangkat. Mga bata, paano mo maipapakita ang pagrespeto sa mga matatanda? Sabihin ang salitang yes na yes kung ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga tradisyon at kaugalian ng pamilyang Pilipino. Magpakita naman ng sad face sabay gagawin ang thumbs down kung ang sinasabi ay hindi nagpapakita ng pagpapahalaga. Handa na ba kayo? Magaling! Una, si Aaron at ang kanyang pamilya ay sabay kumain. Ikalawa, ginagawa ni Ana ang pagmamano sa tuwing darating ang kanyang mga magulang galing sa trabaho. Ikatlo, si Luis ay hindi tumutulong sa mga gawaing bahay. Ikaapat, hindi gumagawa ng ingay si Sofia sa loob ng sambahan o simbahan kasama ang kanyang pamilya. Ikalima, sumasali si Enrico sa mga laro na minana pa nila sa kanilang mga ninuno. Grade two, tanungin ang inyong mga magulang o kasama sa bahay kung mayroon ba kayong antigong bagay. Paano nila ito inaalagaan at iniingatan? Magtanong din sa mga magulang o kasama sa bahay kung may alam silang alamat o kwentong bayan sa kinabibilangang komunidad. Ibabahagi ito kinabukasan sa klase.
Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!